Yan, magandang hapon sa inyong lahat yan mga kaloy, mga master. Welcome back dito sa panibagong vlog natin. Again, kung bago ka pa sa YouTube channel mga kaloy, huwag kalimutan mag-subscribe lagi at papindot na rin yung notification bell para updated kayo sa iba pa mga, mga video. So ngayon mga kaloy, kung natatandaan yung mga ginagawa kong pinto, ito kinakabit ko na. Uh, nandito tayo ngayon sa site sa Santa Ana. Ito yung ginagawa natin na two days fabrication. Papasilip ko lang sa inyo, nandito na tayo, kinakabit na. Actually mga kaloy, may mga kinabit pa ako mga sliding dito, mga ano nakarang linggo pa. So hindi ko na na-vlog yun, pero na-video ko doon sa pag-assemble yun para pag-install, hindi na. So dito ipapasilip ko lang sa inyo yung mga ginagawa natin. Ito yung kahapon, ito yung French door natin, di ba? Ito yung section na pinagsama ko yung alco frame at saka sliding sliding window. Oh, so nakakabit na yan, hindi ko na lang pinakita sa inyo yung pagkakabit kasi kahit sino naman dyan pwede magkakabit. Ah, basta maayos lang yung pagkasukat, di ba? So ito yung French door natin. Di ba? Eh, ito yung screen door naman natin sa loob. So ito. Ayan, di ba? Door closer na lang kulang. So itong ano na to, dalawa, glass door at saka screen door. Tapos yung main door na may, kung nakita nyo sa vlog ko mga kaloy kahapon, yung may hamba na one by two, doon yun sa main door, sa baba. So, ito, lalagyan muna natin ng door closer ito bago natin ipasilip yung ibang ginagawa natin. So, samahan niyo muna ako magkakabit dito mga kaloy bago tayo pumunta doon sa mga bintana, ano? Para kahit pa paano mahaba-haba yung video natin. Ah. May door closer na to, may mga handle, ay tawag nito yung barrel bolt na. Ah, ang kakabit na lang natin, door closer na lang at saka barrel bolt. Madali lang naman pagkabit ng door closer mga kaloy. Ito lang pinakita ko sa inyo. Kasi kung ano nga, kung sino ang pwede magkakabit nito, pwede naman. Basta marunong tayo magkabit ng pintong kahoy, di ba? Ay, marunong na rin tayo dito magkakabit. Ang importante lang yung pag uh, symbol. Ayan, door closer yung kakabit natin. Saglit lang ito. At pagkatapos nito, iikot ko kayo doon sa mga ginagawa nating mga window. Pagkatapos naman nito mga kaloy, mayroon pa akong gagawing ano diyan, tawag nito, uh, facial mirror. Isang piraso na lang din. Hindi ko na lang ipakita sa inyo yun. Pag nagbablog tayo.
Ito yung ito yung ano, ah, kanang kamay ni Engineer Army.
Nagana?
<laughs> Ha?
Talaga.
<laughs> Naglalay di, binablog ko lang yan.
Naka-live ka pa.
Binablog ko yung mga ginagawa ko.
Ah, tama yun para kumita ka.
Oo.
Wala na yan,
Hindi naman kita ang habol natin. Baka sa ano, makashare man lang tayo ng kaalaman ba? Oo, mag-hi ka naman, oh. Oh, hello, ayan.
No.
Eh, marami na akong follower dyan. <laughs>
Milyon na ba?
Wala pa naman. Pero marami na ang nag-aabang.
Milyon na, sasahod ka na niyan.
Ha?
Umabot ka na ng milyon, sasahod.
Ah. Hindi naman natin hamabol mag sahod agad, di ba? Importante natin may share natin yung nalalaman natin. Kasi tag-agawan ng hirap mag ano ng trabaho ngayon, di ba? Mag ano ka ng welder, kailangan mong mag-aral muna ng mag-seminar ng ano. Pilak na lang ito, no? Para hindi ay barina, kailangan ko yung barina ko pala. Ayan. Kailangan mong mag ano ng tisda, di ba? O dito, libre na to.
Tama, tama.
Ayaw nyo pa?
Tama, tama. Pinto.
Man, sige, ayaw mo.
Tama.
O, manonood lang kayo sa video para na kayo nag-aaral. Libre pa, no? Pambayad.
Dapat kanina inumpisahan mo.
Hindi kasi mahaba video, sobra-sobra. Inuna ko lang mamaya mga dito. fifty minutes lang yan.
Ah,
Oo. Kung ano, minsan kinakat ng YouTube.
sobrang haba.
Mahaba o kaya, gawin mo ano, kahit dalawang oras ka mag-video, pero yung edit, ayan. Eh, mahirap mag-edit eh. Kaya inano ko lang yung ano na sa oras.
Pinaka ano yung pinakagitna.
Oo. Basta may may share lang tayo, di ba? Tapos papasilip natin. Oh. Ayan. Ayan, sa mga gustong matututo, shout out yung lagi nagko-comment sa akin na si, nakalimutan ko yung ibang mga ano dyan. Hindi ko na lang mention ng pangalan. Eh, ito mga kali, may mga adjustment ito pag gusto lumakas. Ah, ito. So, okay na yan. Ano ba? Okay, ilapit ko na. So, may adjustment yan. Ulo.
Ayan, uh, palalapatin ko na lang yan.
Galing ah.
So ito na yung mga kaloy yung ginagawa natin. Ito na yung French door natin at ito yung screen door natin, di ba? Oh. So sa isang pinto, dalawa na agad yung aluminum, di ba? Isang ano, ito yung mga sliding window mga ginagawa ko nung nakaraan to sa yan, saka ito. Nakarang ano yan, nakarang linggo, mga two weeks siguro ngayon. Tapos, bali tatlong palapag tong bahay na ito mga kaloy. Maliit lang na area pero tatlong palapag. Uh, yun ang diskarte dito sa Santa Ana, maliliit lang yung lote pero pinapalapad yung ano, pinapalaki sa ibabaw sila. Oh, ito, ito yung may-ari.
Ha?
Oh, ito yung isang bintana natin mga kaloy. Second floor yan. Tapos mayroon pa akong gagawin ditong isang bintana. Ah, ito yung isang bintana natin. Ah, di ba? Maliliit lang siya na bintana. Pero yun nga, sabi ko nga sa inyo, dito maghangad ng sobrang laking project, di ba? Tama na sa atin yung mayroong kahit pa paano pa konti-konti. Ayan. Tour ko lang ngayon mga kaloy sa ginagawa natin. So, ayan, ito yung ayan yung main door natin, di ba? Yung ginagawa natin kahapon. Ayan na, at saka ito isang bintana na to.
Tapos na raw?
Ah, ayan, di ba? So yun, uh, at least na itutour ko na kayo, napakita ko na, i-share ko na sa inyo yung nangyari sa araw na to. Dito lang yan sa Santa Ana mga kaloy. Ah, hindi ko lang mai-vlog kahapon yung paggawa ko sa ano, kasi na yung unang video ko mga kaloy na copyright. <laughs> Ang dami kasi music doon sa, sayang yung video na yun na copyright. Yung pag-assemble ko nitong ano, yung itong French door natin, na copyright yun. So yun mga kaloy, ah, maraming salamat sa panonood nyo lagi sa mga kaloy. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe lagi at, at abangan nyo araw-araw yung video natin. Salamat sa inyong lahat and God bless us all. Thank you.